Morning. Ayan, kami lalakad na naman. Ayan, si Utol naman ang kasama ko. Namahinga yung isang utol ko. Sabi ni Utol, pahinga ka muna ha. Naa-addict na eh.
Lagi na agad.
Iba na kinikilos eh. Naa-addict na sa pamamaril. <laughs> Ayan, si Pare Cesar, saka si Utol.
Ha?
Ayan lang ang bangka namin.
May camera, nasa motor.
Ayan lang ang bangka ko.
Balik!
Balik!
Hindi ka makapagbabalik, lapit na naman eh.
Kunin mo yung screw ko, pare.
Ha?
Kunin mo.
Ha?
Kunin mo pati yung screw.
Saan nakalagay?
Ayan mga kataders, oh. Kapal ng isda, oh. Mga three finger lang, sangkatutak, oh. Parang fishpond, oh. Ayan, buong ano yan, oh. Sa likod ko, oh. Kapal ng isda. Parang fishpond. Dami, oh. Pili lang tayo na medyo malaki-laki. Yan, grabe, oh, mga katander. Punong-puno, kala mo fishpond, hindi po fishpond ito ha. Pili lang tayo malaki-laki. Yung pepede na. Pepede na, oh, mga four finger na, oh. Patay. Pwede na sila eh. Kesa pag wala eh, pag walang wala, binabaril na talaga eh. Ang dami. Pwede na. Papag-anuhan mo pa ba yan? Eh, four finger na yan, oh. Oh. Tataba pa. Oh. Nauluhan. Huwag na natin lagay sa ano to. Ayan, dyan na lang sa bangka. Nauluhan. Pili ulit tayo, pili. Dami, grabe. Wala mo, fishpond. Yung mga isda kasi nakarami. Nakaraan kasi may berde tubig. Walang mga masyado nanguhuli ng isda. Eh, ilang buwan lang yung talapia, malalaki na yan. 3 buwan lang yan, malalaki na. Pagka dito sa wild. 3 buwan yan, five finger na. Pili-pili ulit tayo. Kapol. Pili lang ng medyo mahilab-hilab. At least may pang-ulam ka na, maaga pa lang.
Saka puro tunay, walang gloria. Ano, pare, ano, walang gloria, ano? Walang gloria. Oh, ang gaganda na ng sukat, oh. Oh. Kahit di ko na patayin itong video ko eh. Sunod-sunod yan. Mga 10 minutes. Buhay pa to. Lagyan natin sa lambat. Yan. Abang-abang uli. Hanap uli. Ang dami. Sa harapan ko pa lang yan. Di pa ako tumatalikod. Ayan ang pagpasok ng bala. Hanap uli, hanap. Hanap uli na may labilab. Where are you? Dami. Ang sarap pagmasdan eh. Oh. Iba talaga, mga 2 finger, 3 finger lang. Pero mamaya-maya may mga malalaki na dyan. Halo. Ang dami ng isda. Malalim. Yung malaki-laki na yun. Lapit oh. Sablay ka pa ba niya? Pero minsan sa malapit, lagi akong sablay eh. Oh, mga pampritos na. Rat-rat. Tataba eh, ang kakapal. Okay.
Uwi yan ah. Kahit mga five finger lang yan, uwian eh. Parang fishpond eh, ano? Saka ka na mamili pagka puno na yung cooler mo. Inabot kaya? Inabot. Sana yung malaki tinamaan. Kasi sa dami niyan talagang tatama ka eh. Baka ang inabot eh, maliit eh. Ay, ay, ay. Abot ang pa dyan sa likod ko. Mukhang malaki-laki ah. Aba, mapula-pula. Ha? Pupulahin na oh. Hindi ka maiinip eh, ano? Oh. Woo. Hilo ang talapia. Yun, laglag na. Malaki na to. Malaki na to. Dalawa pa oh. Double shot pa. Very early. Very early. Pare. No, pwede na. Ayan, dalawa pa oh. Ang aga. Aga. Yan, mga katanders, ah. Aga natin nakadali ng malaki. May bonus pang maliit, oh. Okay.
Dalawa oh. Isa pa. Kasama pang isang mapula eh. Bihira ang malalaki. Huh? Four finger lang. Nakulot na oh. Aga. Sayang, dapat pinagtitira ko na yung mga four finger kanina. Dami sana. Ayan, ito pa lang ang huli natin ah. Pinagtitira ko sana yung mga four finger eh. Marami na sana to. Okay, lipat muna, lipat. Kapal ng isda oh. Kaya lang puro ganun lang. Ang hirap pumili. Eh sa pwesto ko kanina nawala na isda eh. Pasukan pala sila rito. Ang kapal. Kaya mga ano talagang tsatsagain na lang natin. Mga four finger. Pipiliin na lang. Ayan tayo mga kataders ay uuwi na. Ayan si Pare Cesar. Oh. Baka hindi pa umuwi yan. Ayun pa yung mga kasama namin, yung dalawa. Tayo uwi na. Namumuti yung malaki natin, oh. Napuruhan pala. Kaya mga kataders, marami tayong huli, kaya lang maliliit. Hindi na natin masyado nag-video. Hindi na tayo masyado nag-video. Kapal na maliliit eh. Pagka maliliit, maliliit. Pagka malalaki, malalaki. Isa lang yung nakita natin malaki, eh, namumuti na. Parang mga nagkamatay. Eh. Ang dami din, oh. Kumukulo.
Ini-upload natin dito eh. Oh. Ayan oh. Dami oh. At least may pang-ulam. Maraming makikinabang yan. Oh. Dami. Ayan pa. Ilang piraso yan oh. Kaya lang, di mga kalakihan. Pero pwede na yan. Okay. I love you all na lang mga katadlers. Shoutout nga pala sa kumpare ko. Kay Dennis D. Pasupil. Yan, nasa Canada na siya. Okay. I love you all na lang.